Uh, meron tayong aayusin na Borghi, no? Problema nito, uh, uh, one hundred kilometers. Umaandar naman siya. Ang problema, namamatayan. Okay. Pagkaalam ko, grabe yung pagkapihit sa gas, oh. Masyadong angat. Oo. Ganyan, may na-experience na akong ganito. Okay. Sige, sir. Sir, pa-video na lang kung ano yung gagawin natin. Okay lang ba, sir?
Oo.
Ah, ah naka-video na yan.
Nakaano na 'to?
Ah, ako gustong gusto ko talaga ano, gumagana pa kaya ito? Linisan nga natin.
Sige, guntingin mo yun. Guntingin mo na lang.
Oo. Alin, sir?
Ay, yung ano, yung basahan para lumiit.
Ay, oh, sige, sige.
Para ano, okay lang yan.
Yan ang problema mo. Patay-patay. Talagang mamamatayan ka, sir. Kasi ito, sobrang sa gasto yung ano mo. Sa F I ng ano mo. Pag umaandar siya, mamamatayan ka talaga. Oo. Kahit nakamanual ka pa. Kahit konti lang. Sinira mo na yung internet mo, sir.
Okay lang yan.
Ayusin natin. Para isang gawaan lang. Sayang to. Ito yung T P S na.
Mm.
Ah, ang nag-aano ako, conscious lang ako dito sa Borghi. Kasi yung T P S niya walang adjustan, no? Kumbaga dito lang talaga sa minor ang adjustan niya.
Oo nga.
Hmm, hindi katulad ng mga F I ng mga tawag dito. Mga F I ng mga tawag dito, sir.
N MAX.
Mga N MAX, tsaka Mio, may adjustan sila eh.
Ah, meron yun.
Yung Borghi natin wala eh. Mismo dito sa ano, hmm, dito sa I S C niya. Hmm, ayusin natin, sir. Okay, nasaan yung stock mo? Ah.
Binigay ko na yata sa'yo yan.
Oh, ito na, sir. Okay pa naman to, sir.
Okay, paano?
Hmm, dapat nga hindi mo na. Okay.
Parang mas maganda pa nga nung ano eh, yung...
Nakita mo yung mga video ko, sir?
Paano yung ano siya, yung...
Dapat inaral mo na lang yun.
In, hindi, ngayon lang ako nag-F B nung namamatayan eh.
<laughs> Yan nga, yan ang problema doon. Yung pag uh, mag-E F B lang kapag may <laughs> problema. Research lang ng research, sir.
Palit tayo, sir. Hmm, pesto. Kailangan swak to. Yan.
Oo, ulan.
Ulan.
Doon tayo sa may ano.
Saan, sir? Sige.
Pero hindi tutuloy yan.
Oo. Sige, dalian na lang natin, sir. Sayang yung ano mo, sir. Oh. Dalawang buwan pa lang to.
I S A. Ano, June twelve eh. Tatlo. Ay.
Hindi advisable kasi ang manual eh.
July, August, September. Tatlo nga.
Oo. Oh, may plugger ka na rin.
At mag-aapat.
Oh. Alin ang original dito, sir?
Ang original.
Ito yung, yung original lang gagamitin natin, ha?
Oh, ito ang ano, yung binigay ko sa'yo.
Oo. Yun yung binigay mo? Oo. Sige, tara, sir. Ayusin natin. Sige. Yung aking mahiwagang interior, andito na.
<laughs> Yun lang naman yun, di ba?
Ah, yan lang naman. Ito, sir, hindi ka na mamamatayan ito, sir. Probe na probe na ito.
Yan.
Oo. Kaso tataas ang minor natin, no? Mahirapan tayo. Kasi ginalaw na yung masyado yung ano. Yan.
May pang-ano ka niyan.
Pinihit na. Oh, meron ako, sir. Iko natin yung pinaka the best.
Pero ina-adjust lang naman yun, di ba?
Oo, oh, ina-adjust siya. Pero hanggat maaari, huwag galawin. Kasi ano yun eh. Templahan talaga yun ng ano, sa gas. Yung iba, may nag-comment na na ginaya nila pero mataas ang minor.
Mm.
Talagang tataas ang minor. Kasi may ginalaw na sila eh. Tapos, hindi mamaayos pa yung pagka-F I ng pihit. Hindi nila pinipihit yung ano. Oo. Kaya nagkakaproblema. Sabi ko ako na lang gagawa para wala nang problema. Kailangan to, sir, pabilog ng pabilog. So, ikaw na rin nag-adjust nito, sir, nung ano.
Hindi, dinadala ko sa kasa yan. Wala akong ano eh.
Naku. Diyos. Abala.
Tatlong linggo. Kahapon, yun.
Oo.
Pinutong uli. Kaya naisip ko nga, baka ako gusto.
Oo.
Balak, plano ko nga bumili na ako ng bagong I S C.
Oh, ang mahal na. Ba't ka bibili nun?
Yung ganyan.
Ang mahal nun.
Mahal ba yan?
Diyos ko. Limang libo ang ano mo.
Hindi.
Magkano ba?
two thousand plus yata.
Ah, hindi ganun.
Oo.
Kala ko mga ano.
Ayan, pabilog lang to.
Kasi yung nung stock, matagal bago sumpungin.
Kaya nga. Buti na itabi mo yung stock.
Oo. Nung nagmanual ako, halos yun nga, dalawang linggo, isang linggo.
Hmm. Hindi siya advisable din. Kaya walang tumatangkilik ng manual eh. At least nakakabit na oh. Hmm. Okay, swak. Hmm. Mm-hmm. Mm. Tandahan natin ang gabi. Kailangan lapat na lapat to ha. Sir, pabot na lang yung ano. Yan, yan. Yan, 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 yan.
Kailangan ba to?
Dito may lagay.
Pati ito.
Hmm. Ito yung original sir, no?
Oo, yan.
Oo. Isok natin. Kailangan baon na baon.
Kasama ba yung gomang yan? Hindi.
Oo, sama to sir. Sama natin to.
Ah, buti pala talaga natabi ko, no?
Buti na itabi mo.
Hindi, tinabi ko talaga yan. Para ako pag yung ano,
Oo. Isa rin to uh, sa mga o-ring to kung tawagin. Para hindi sumingaw. Yan muna natin.
buti wala kang pasok.
Wala pasok sir ko. Ano, uh, coding. Coding yung sakyan ko.
Ah, nag-ano ka?
Ah, uh, nagde-deliver ako sir sa mga mall na mga isda.
Oo.
Oo. Yan trabaho. Hindi na ako nagjo-joyride eh.
Ikaw ba yung nag, ikaw ba yung nag-post sa Makati? Sa Makati ka?
Oo, sa Makati.
Oo.
Nandun ako.
Kahapon?
Ah, hindi. Nung isang araw pa.
Nung isang araw, ano?
Oo. Nandun ako sir. Ah, uh, nag-home pa home service ako. Tatlo yung ginawa ko doon. May humirit pa nga Trinoma eh. Ay ko sir, hindi ko na kaya sir.
Okay naman yung feedback.
Oo, feedback. Ay, pasalamat nga sila eh.
Yung spring.
Ano, nandito na sir.
Ah, yung spring ng ano yon, yung manual.
Ah, uh, oo, manual.
Ano.
Naibigay ko na.
Pag yan bumalik pa, hindi na I S C problema niyan.
Ah, ah, hindi na sir.
No.
Ah, hindi na to magkakaproblema. Basta yung minor mo hindi na magkakaproblema. Oo.
Sa EDSA, ilang beses namatay ang kahapon.
Delikado kaya yung pag namamatayan ka.
Kaya nga eh.
Oh, salpo ka doon. Salpo ka.
Buti ka mo, ano, traffic.
Oo. Bago na rin ba to sir yung ano mo, lock?
Hindi pa.
Okay lang to?
Oo. Yun pa rin yung dati.
Okay. Okay, good. Madaling mapudpud to sir. Pag um, mali-mali ka ng ano dito.
Yeah. Hindi ako gumagalaw niyan. Mechanic talaga.
Oo. Kahit hindi na gaano ano to. Um, paigpitan kasi nabubasag to.
Mm.
Ayan.
Okay, pag alam ko tataas ang minor nito. Kaya tingnan natin. Kung hindi, swerte mo. Wait lang sir ha. May adjustan na tayo. Okay. Try sir. Maging okay lahat. Oh, okay, normal. Hmm. Seven. Taas ang minor.
Namamatay. Namamatay. Sa baba.
Yan, sakit na sir.
Marami daw. Pag ano, mataas ano, bababa na. Seven, dati naka four lang ito.
Tama, pero lang. Ay, po.
Ha?
Sabi ko, tataas na kasi hindi natin. Painitin na lang. Okay na. Diyan ako nahihirapan eh, pag uh, nababago yung minor. Yung sa gas. Hindi ito binalik.
Ha? Saan nakalagay?
Ito.
Okay na.
Saan?
Mataas ba yung minor, sir?
Wala pa.
Oo.
Wala kang ano? Ikaw na maglagay nito?
Ha?
Wala kang ano? Yung ano nito? Pinaka-clip nito?
Wala na yung ano, nalaglag. Yung lock.
Ah, kailan ito nakabalik yan dyan?
Oo. Sa'yo magki-clip.
Wala na yung lock niya.
May lock nito?
Baka hindi ba to?
Hindi yan.
Sampung beses ka namatayan kahapon?
Oo.
Paano ka nakauwi?
Kasi traffic. Kaandar naman siya. Kakarating ng gas. Kaso talaga sa traffic gumagalaw.
Hmm.
Okay na. Wala lang. Taas ng minor. Yan, oh.
Sasara mo na, ano? Ano, ano? Ano yung ano? Ano, ano yung diskarte ginagawa niya rito mga
Ito sa gas. Timpla natin yung gas mo.
Ilagyan niyo ng ano, yung I S ng goma.
Interior.
Nag-manual na nga ako eh, kasi masakit talaga yan eh. Ganun pa rin. Tatlong buwan lang yata yung manual ko yan.
Ganun pa rin, mamamatay, mamamatay pa. Mahirap na pala iniwan ng dito ko. Patay ako. Ito yung sa akin eh, iniwan ko ng dito doon. Bago dumating ng ito ng manok, nalubak ako. Namatay. Hindi pala. Nagka, ano lang, liquid, dito.
Hmm.
Tayo ng manipis. I-adjust ko lang ng kaunti. Kasi masyadong ano eh, mataas yung gas mo. Tama.
Pero mataas pa rin ano.
Oh, mataas. Taas ng minor niya. Ah. Dito tayo magsuso, magbabase. Ah. Dito ko nahihirapan kapag ginalaw yung ano eh. Ang sir ah. Palitan natin to. Kailangan medyo manipis.
Meron ka bang manipis dyan? Ano, lipat natin. Wala na kasi. Lipat natin doon. Patayin ko muna yung video.